Bakit po, yung A T M card namin ay hindi na binigay ng R C B C, sa pangalawang balik namin sinira na raw nila yung card dahil yon daw protocol nila.
Karaniwan talaga sa mga bangko tulad ng R C B C na sirain or i-dispose ang A T M card kapag nakain o na-capture ng kanilang sariling A T M machine. Narito kung bakit at ano ang dapat mong gawin. Bakit sinisira ang card? Security protocol ito ng bangko para maiwasan ang misuse ng card, halimbawa, kung may ibang taong kumuha nito. Hindi na nila ibinabalik ang mismong card kahit ikaw ang may-ari dahil maaaring masira na rin ang chip o magnetic strip. Ano ang dapat mong gawin? Isa, pumunta sa inyong bank, mas mainam sa branch kung saan mo kinuha ang card. Ikalawa, sabihin na nakain ng A T M machine ang card mo. three. Hihingan ka nila ng valid I D at four. Ipapagawa ka nila ng replacement card. Kadalasan may replacement fee around one hundred fifty to two hundred pesos at ilang araw ang processing.